Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago pong lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck33. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Mga kadakers, pumayat talaga ang ating mga alagang itik dahil sa sobra talagang init at walang ulan. So muntik lang huminto ng pangingitlog. Buti na lang mayroon pang natira. So ngayong araw na ito mga kadakers ay umulan na. So hahabulin natin ang ating itik para mangingitlog sila ng buwelo. So parang magbalik sila na mangingitlog. So ang gagawin natin dyan mga kadakers ay mag triple dosage tayo ng mga vitamins po mga kadakers para 3 araw mataba na sila. So ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin. So naglagay tayo mga kadakers ng 2 galon na tubig at 1 kilong asukal na maskubado at 6 na egg 1000 at 6 din na kutsara ng dextrose powder mga kadakers. So mga kadakers, ito na po yung vitamins na nilagay natin. So nilagyan natin ng tubig na 2 galon. So nilagay natin dyan yung planggana natin. So sa mga hindi pa nakakaalam at sa mga bago pa lang sa pag-alaga ng itik, so kailangan natin ng mga kaalaman talaga parte sa pag-alaga ng mga itik. So bakit 2 galon lang ang nilagay kong tubig sa 400 plus na itik? Para maubos nila yan mga kadakers hanggang magdamag. So nilagyan lang natin ng konting feeds.
Dahil pinakain na natin sila ng feeds hanggang sa sila'y huminto ng pagkain. So ganyan lang ang sikreto, mga kadakers. So tingnan nyo, busong-busog. So ganyan talaga ang gagawin natin, mga kadakers. Kapag magsimula ng mag-ulan, tapos kahit busog yan sila, pag uwi, lagyan nyo ng duck layer feeds hanggang sa sila'y sumurinder. Kung kaya nyong ibigay ang isang sako, ilagay nyo dyan sa palanggana hanggang sa sila'y huminto ng pagkain. So ganyan lang ang teknik, mga kadakers. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much. See you next vlog.